Hi everyone! This is Karen Abella and welcome back to my vlog. So for today's video everyone, ay pupunta tayo sa market dito. And kasama ko pala yung boyfriend ko, sabi ko sa kanya i-bike na niya na lang ako para makasave kami sa pamasahe. Eh, may bike naman niya naman siya at and kasya naman ako doon. So ayan, yung ito yung papunta doon sa market. Madadaanan namin ito yung um, Talisay National High School and uh, yo, ito din yung ano, part na dito din kami nag-R O T C noon kung saan ko siya nakilala. So ayan guys, super nice ng weather natin ngayon kasi hindi siya maano, hindi siya ma, alam niyo, makulimlim yung gano'n, parang sad na sad siya. So ayan, ito na yung papunta doon. Medyo malayo-layo din yung ano, yung market dito kasi doon pa siya doon sa may para siyang um, ano bang tawag doon ha? Intersection nung papuntang S R P, tapos papuntang, hindi ko alam kung saan papunta yung doon, basta doon yon. Okay, so ayan, ito na, malapit na pala kami dito guys. And then nung pagdating namin doon is naghanap na ako ng isda o di kaya yung mga karne. And then sad to say kasi hindi ko nagustuhan yung karne nilang baboy kasi super grabe talaga yung taba. And then yung mga isda nila is hindi ko hindi hindi ganun yung ina-expect ko sa isang market kasi yung market na uh, pinupuntahan ko kasi sa Tabunok, ang daming isda eh doon. Kunti na lang yung isda. Hindi ko alam kung talagang ma, hindi kami yung ganun kaaga pumunta o talagang ganun lang yung nagtitinda o baka wala, hindi lahat nagtitinda. Yung ganun, yung ma, ano lang. Tapos ang mahal pa ng presyo ng isda nila. Alam niyo, nagta times two doon sa Tabunok kasi doon sa Tabunok, yung nakalimutan yung pangalan ng isda is one hundred kapin lang yun, one hundred fifty, yung ganun yung kilo. Pero dito three hundred plus, hindi ko kaya, hindi kaya hindi na ako bumili. And then, we decided to go out from here. So pumunta kami doon sa may gulay-gulay. Gulay na lang yung binili ko, be, kasi yun lang yung kasya ng pera. Bumili na lang din ako ng mga, ano, yung mga lamas, yung gano'n. Tapos, pagkatapos namin dun sa market, pumunta kami dito sa Enzo na mga karne, pero hindi ko din nagustuhan yung karne nila kasi alam niyo nun, super dry na ng mga karne nila, hindi siya, hindi siya bago. O tapos ang tatataba pala na pa ng ano nila, ng baboy. Hindi ako, para akong na ano eh, sabi kasi na hindi sa akin noon na huwag kang bibili ng matataba, yung ganito, ganyan. So, ayan, nung pauwi kami ay meron kaming, oh my God, I am so, <laughs> Alam niyo yun, kinakabahan ako mag-explain dito kasi nung pauwi kami na may nahagip sa camera ko. Yes. Hindi naman siya multo. Kaya lang, grabe yung kaba ko para akong minumulto pag nag-i-edit ako. Eh, hindi, unexpected ko nakita yung, na-meet ko yung mama niya.
Kaso naman.
Na-meet ko yung mama niya, tapos wala pa akong ligo, be, wala pa akong toothbrush, wala pa akong ganun.
Oy, ma. Hala ka, daddy.
Tapos yung outfit, basta na-starstruck talaga ako sa nangyari kasi hindi ko alam kung bakit. Oh my God, I cannot <laughs> imagine. So, yan lang guys, sa pagdating ko sa bahay, nililist, nililista ko lahat ng binibili ko para alam ko yung magkano yung expense ko sa isang buwan. So, yan lang. Thank you for watching everyone. Please like and subscribe. See you in my next video everyone. I hopefully makamit ako ng pamilya niya na yung ready na ako. Diba? So, thank you. Bye! See you on my next video.